Yan, good afternoon po. Ito po yung ating Apis Cerana na kung saan ay ang mga workers ay nagte-test fly. Yan. Ito po ay hindi ko pa nahaharbisan. At bagong pasok lang po yan. Yan po ay galing sa ating mga box na nag-swarm. Yan. At ah, sa kasalukuyan po ay nagte-test fly na sila. Yan, kapag po ganyan yung uh, kondisyon ng ating colony, kita po natin ang pagiging aktibo ng kanilang queen sa pangingitlog, no? Yan po ay uh, napakaganda. Yan. At hindi po lahat ay ganyan. Merong sinasawing palad na yung queen ay uh, magkasakit or mawala. Malas queen. Yan. Sa obserbasyon ko po, mas maganda talaga ay pagkapasok mo, mga one month bago mo i-open yung top cover niya. Yung kagaya po nito. Ito parang hindi ko pa na i-open yung top cover niya. Yan. Kasi hindi po dapat natin gawin siyang laruan, no? Yung laging ibubukas ang top cover. Kasi sa bawat uh, abala na na nangyayari sa bawat open natin ng top cover, maaari silang ma-stress, maaaring huminto sila sa paggawa ng pollen, no? Pollen and honey. Yan, maaaring yung queen ay maistorbo sa pag uh, pag, pag pangingitlog. At dahil po doon ay may posibilidad na humina yung ating colony. Yan. Mas napakaganda po o pabayaan lang ninyo siya. Siya naman ay mm, kung mag-honey, hindi naman yan mawawala dyan sa loob. Walang kukuha niyan. No? Kaysa lagi nating i-open ang top cover niya. Hmm, saan po sa katuwaan natin na mag-video, kahit dadalawa pa yung brood ay atin ang ibinibideo, eh hindi po maganda yon. Oo, maaaring nakapag-video kayo pero yung stress noon sa bis ay malaking abala sa kanya. No? Yan.
Yan, tingnan niyo po, oh, ano na siya, na, ano na siya, nagkalma na, yan. Nag, uh, silent na, yan. Kasi, uh, ano siya, nakapag-test fly na. Mga dumarating yan, mga workers na na kung saan ay uh, kumukuha ng pollen and honey sa gubat. Yan. At mapapansin po natin yan, isa sa mga sign na malakas yung ating colony ay kapag yung bis ay ano, yung maano pa siya, maputla yung pagkabis niya, ibig sabihin bata yung kanyang bis. Yun po yung kadalasang nagtitest fly, no? At pag naman po yan ay halos queen na, ano yan, madalang nang maglabasan yung mga workers niya kasi sa pakaunti po yan, hindi sa padami. At ang dumadami lamang po dyan ay drone. Yan. Kung tatanungin po naman ninyo ko kung ang uh, loose queen ay may pag-asa pa, uh, yan po ay magkakaroon lang, makakasurvive lamang siya kung magkaka-queen. Pwedeng gawin po natin, lagyan natin ng uh, mura na brood para makagawa sila ng queen, o kaya naman ay uh, makakuha tayo ng queen sa pamamagitan ng mga nagsuswarm ng maliliit na colony. Pwede natin gamitin yung queen noon para ilagay doon sa loose queen. Yan. Yan, may pakita po ko sa inyo dito na namatay yung queen. Yan to po. Tingnan yung ano niya. Dalang pong lumabas yung kanyang worker. Kasi lost queen po yan. Na yan po ay dating tingnan ko ay napakaganda, ang daming honey niya. Pero siguro naipit po yung queen niya sa pag-aangat ko ng frame. Kaya yun, na lost queen. Kaya nangyari ay na humina na siya. Wala yan ang worker. Oh, hindi, hindi na nga umaalis, paikot-ikot lang doon. Yung guard niya, oh.
Hindi na, hindi na nagkikita.
Madalang nang dumating yung mga uh, workers niya. Madalang nang umalis. Yan. Yan po ay binisita ko kanina at lost queen.
Dami.
Paano po malalaman na lost queen? Kapag po puro drone ang itlog noong brood. Yun po ay uh, wala nang queen. Yan. Kakaiba po doon sa mga uh, kondisyon. Yan, katulad po nito. Yan. Yan.
Napakadami po ng kanyang workers. Yan. Yan po yung mga kondisyon. Ah, mga ano, ito, kagaya nito. Yan. Yan ang kondisyon siya. Ito, medyo ano na rin to. Medyo ah, alahado na rin ako dito. Maaring mahina o wala na rin queen, no? O walang pumapasok, lumalabas halos. Maaring mahina na. Di po katulad nito. Yan, oh. Hmm. Yan po yung maganda na. Yan, maganda na po ang ano niyan. Maaari po ngayon ay madami ng brood. Yan. Ito naman po yung ating stingless bees. Yan, na kung saan ay kumuha po ako ng brood dito sa loob ng peral. Inilagay ko sa box. Bago pinatong ko po yung box. At ito po ay uh, kapag ka, uh, ano ay iaangat natin. Uh, ihiwalay na natin siya, split natin siya sa peral para mag uh, mag ano siya, maging dalawang kolonya. Yan. Ito pa po yung ano, hindi ko pa rin po ito na i-open. Yan. Ang top cover niya. At maganda rin po siya. Maraming workers. Ah, pansin po natin yung daga niya. Kasi pinoprotektahan po natin siya sa matinding sikat ng araw. Okay lang na siya ay nasa initan, pero ang importante ay yung init ay hindi halos makapasok sa loob ng box. Yan, kumbaga sa bahay meron siyang kisame. No? Dahil kung yan po ay wala, hindi po yan tatagal diyan sa init na yan. Wala naman kayong makikita sa forest na nasa ganyang katahaw, no? Lagi siyang nasa gubat, lagi nasa liblib, no? Yan. Mapapansin po ninyo yung lugar ng aking uh, farm. Kahit po tanghaling tapat, katulad ngayon, malilom po siya, oh. Kasi nasa ilalim siya ng mga puno ng kahoy. No, hindi po pwedeng nakababad siya sa uh, initan. Yan.
At siya nga po pala, shout out po kay Sir P J D Castro. Kanina po ay nagtawag siya sa akin at siya po ay bumili ng isang colony. Yan. Ito po yung isa sa uh, beekeeper sa Tayabas. At uh, siya po ay nagpapaseminar sa Stingless Bee. At uh, nais din po niyang tahakin ang pag-aalaga ng Apis Cerana. Yan, kaya siya po ay uh, nag-uutay-utay, ano, nagsisimula na mag uh, aral patungkol sa karakteristik ng Apis Cerana. Magkaiba po ang pag-uugali ng stingless bees at ng Apis Cerana. No? Medyo ang stingless bees hindi siya ganun kasilan, no? Kaya lang kung sa dami naman ng makukuhang honey ay mas madami naman po ang sa Apis Cerana, dahil ang Apis Cerana pagka nag-iinit ay kaya mong humarvest ng hanggang five, five uh, na ulit, no? Sa isang taon, five times sa isang taon, samantalang ang stingless bees ay two times lang. Pwede mo ang stingless bees ay pwede mo siyang i-harvest ng itong buwang ito hanggang Mayo at December na uli. Yan. Yan po ang pagkakaiba ng stingless bees at ng Apis Cerana. Yan. Kaya lang nga, ang Apis Cerana ay talagang uh, di ka pwedeng hindi full time sa kanya, na kailangan mo siyang alagaan dahil siya nga po ay may ugali na uh, umaalis, no? Pero kung marunong ka naman ay kaya mo naman siyang ibalik sa kung saan siya nanggaling, no? Kaya mong mapanatili ang bilang ng iyong colony o madagdagan pa kung ikaw ay marunong, no? Yan, o, tingnan po yan, o. Ating, yan, Apis Cerana po yan, no? Ito naman, trap box yung isang yan. Wala po siyang laman. At uh, pwede pong magkalaman yan pagka uh, pinuntahan ng bees. Yan. Yan po ay isa pa ring Apis Cerana. Yan, oh. Ito. Yan.
Yan po ay ah, napakaayos po ng box niya, no? Saka yan po ay napakasipag maghani niyan. Yan ay yan po yung kung harbisan ko lang ipinakikita ko sa inyo sa YouTube. Ito naman po yung aking stingless bees na nakapatong sa peral. Yan, kapag po yan ay uh, puno na, atin pong ihiwalay ito, kagaya nito. Siguro ito panghiwalay na eh. Yan. Panghiwalay na po yan sa kuan, sa uh, peral. Hmm. Yan. At, sige po, salamat po sa inyo pagsama sa akin. Yan, sige po. God bless.